Ayan guys, oh, walang karte-arte tong lolang to. Ayan yung mga sub tira-tira kahapon na ulam. Tapos ayan pa may pansit. Tapos ito ang the best, ang kape. Kape. Nescafe. Ayan, kain tayo. Kain. Ayan, mag-aalmusal na tayo. Ayan, oras ng seven thirty na umaga para maka-umpisa ng trabaho at busog ang tiyan. Ayan, may background pa ako. Ayan. Ayan, kakain tayo. Hello, good morning. Happy Mother's Day sa lahat. Happy Mother's Day sa ano, mga kamag-anak sa sa Negros, lalong-lalo na kay nanay. I miss you, Nay. Uh, Happy Mother's Day. Um, hindi ko man masabi lahat, lahat yung nasa isipan ko at saka sa galing sa puso ko. Mahal-mahal ka namin. Um, ano, sana ay nasa ano, mabuting pag-aaruga ni Lord. Um, ingat-ingat, parang ganun lang ang buhay. Uh, hindi natin malaman kung kailan tayo uh, imbitahan na sa langit, ganun. Uh, pero Happy Mother's Day, Nay. I love you. Kain tayo. Mm. Mm. Sarap. Yan. Dito ko pinainit, dito na rin ako kakain. Walang arte-arte. Dagiti Ilocana. Awan ti arte-artida tapno kuwa. Awan ti adu nga ugasan, awan ti adu nga trabaho. Mabalin latta mangan dita. Mm. Tapos ito, masarap. Mm. Ang sarap. Kain-kain tayo. Ayan, pinagpapawisan pa ako kasi sobrang init. Grabe. Mm. Grabe, ano na si Lola Linda. Nakasalamin. Kasi walang pambili ng contact lens. Poor lang. Ah. Mm, sarap talaga ng kape.
Mm, sarap. Sarap talaga. Oh, ang sarap. Mm. Isang subo, isang dagok ng kape. Ang ganda pa ng mga background ko. Mm, ayan. Mga hala-halaman na ayan sila. Ayan. Ayan guys. Ito talaga, paborito ko to. Ito. Paborito ko talaga yan. Ayan. Tapos yung mga ano, aglonema na halaman. Nako, paborito, paborito ko talaga yan. Kahapon, ano, may na-jack, naispatan na naman akong halaman doon sa Palmera. Kaya lang, busy yung ano may-ari. Ano, magsisig, ipapasegregate ko talaga yung iba niyang halaman na tumubo, mga anak-anak. Hihingin ko yun. Tapos, papalitan ko rin ng ano, ng gusto niya dito kung anong makita niya. Ganun lang guys. Hingi-hingi lang para hindi tayo gagastos. Mm, sarap talaga. Tapos kape. Mm, sarap. Kain muna tayo. Pagkatapos nito, magdilig-dilig tayo ng halaman. Tapos, maglalaba, magliligpit. O, sige na, bye-bye na. Happy Mother's Day sa lahat-lahat. Yung mga kamag-anak ko sa ano, Pangasinan. Ano, happy-happy lang. Ingat-ingat. Mm, ganun din sa Canada. Lahat kayo Happy Mother's Day. Ingat kayo lahat. Hindi ko man kayo mabanggit lahat. Eh, pasensya na kasi ang dami nyo eh. Ano, pag isa-isahin ko, naku, kulang ang trenta minuto. Kaya, ano, lahat kayo Happy Mother's Day na lang. Sa, ang pinaka mahalaga sa lahat ay si Inang. Ah, Happy Mother's Day, Inang sa ano, heaven. Sana ah, gabayan mo kami parati.
Huwag mo kaming parang nandyan ka lang pero nagpapahinga sa piling ni Lord. Um, kami naman dito ay nakakaalala sa iyo uh, sa lahat ng oras, yung mga anak mo, gabayan mo, lalong-lalo na yung mga lalaki. Lahat-lahat kami. Um, ganun lang. Miss na miss ka namin, kaya lang ganun talaga yung buhay. Kailangan may nauuna. Eh, ikaw na yung ano, napili ni Lord. Kaya ano, diyan ka na lang sa piling niya. Siyempre masaya ka na diyan. Ganon din sa mga ano, kay Amang, tsaka yung mga kapatid namin. Uh, ihag mo na lang kaming lahat kasi kayong lahat ay nasa puso namin palagi. Hindi naman kami nakakadalaw pero nandito pa rin kayo at saka sa isipan. Happy Mother's Day sa lahat. Ingat-ingat tayo kasi sobrang init. Ayan. I love you all guys. Uh, salamat. Bye-bye. Mm.